So hello no mga boss, at ngayon ay February 7 ng Friday mga bossing. So mag-update tayo ng mga per out natin ng mga isda mga boss, no? So eto, unahin na natin itong mga breeder natin ng EBBM kasi meron na tayo panibagong breeder mga bossing. So i-out na natin itong mga to, maliban lang doon sa dalawang fairy mga bossing. So ayan, so may nais bumili no, budget meal lang sa mga balloon molly. Ayan. Ayan, available natin EBBM, Electric Blue Balloon Molly. So PM na lang. Then eto, puro male na lang pala yan. Wala pa yan mga bossing. So ito mga bossing, Platinum Gold mga boss. Ayan. Baka magustuhan nyo mga bossing, PM nyo na lang ako dito. By trio, no? Ang trio natin nito ay 900, negotiable pa mga bossing. So pwede pang tumawad up to sagad 800 mga boss. Ayan. Tapos meron tayo ditong high dorsal na platinum gold mga bossing. So dito 1.2K, pwede natin ibigay ng mababa pa, no? So ayan. Then ano pa ba? Ito mga boss, itong pidirt natin, kakunti lang. Itong mga pidirt natin mga bossing. Kaya kuha na kayo mga boss. Yan, Platinum Dumbo Ear Red Tail. By trio or by pair. Then dito naman sa mga gap, ito pa. Mga balloon molly pa natin mga bossing. Itong mga Lemonade Ninja. Ayan mga boss. Lemonade Ninja mga bossing, 450 trio mga boss. Freebies, 1 female. Ayan na lang yung male natin yung isa. Then dito naman mga bossing. Ay, may namatay. Dito naman mga boss, itong mga Lemonade Gold natin, no? 750 yung trio natin dito mga bossing. With freebies na rin. Yan, high dorsal na rin yung mga male natin dito mga boss. Ayan. Ayan. And then next. Wala na tayo sa balloon molly mga bossing. Mag-harvest pa ulit tayo susunod. Pinapalaki pa lang ulit. So ito, red lace, metal red lace mga boss. By pair 200, trio 300 mga bossing. Ayan. Blue Dragon mga bossing, baka magustuhan nyo, dalawang male na lang yung maganda dito. Kasi yung iba red na yan. Blue Dragon 350 trio. And then dito mga bossing, itong mga Tuxedo Koi. Yan, by 3 or by pair.
250 trio. Dito naman mga bossing, HBRRT natin mga boss. At ito ay may jeans na short body mga bossing. Kaya PM nyo na lang ako dito, no? 250 na lang yung pair dito mga bossing. 250 yung pares na lang. Short body jeans. May jeans siya ng short body. Ganito yung jeans ng short body mga bossing. Ganyan. Yan, baka maglabas sa inyo ng ganyan yan mga bossing. Then ito mga albino koi mga boss. Budget meal na lang to mga bossing. Quit strain na ako dito. Kaya ubusin nyo na to mga bossing. Kahit 150 na lang yung trio or 100 pares. Next, dito naman 150 na lang dito yung ano, last line na natin to ng HBRRT na long. Ibang line to eh, kaya mura mo lang. Kahit 100 trio, bigay ko na to sa inyo mga bossing. Then, ito naman, tong Silverado Blue Tail mga bossing. Ayun, may tail bite. Silverado Blue Tail, 250 pair. 350 trio. Then, ito naman itong mga albino blue topaz mga boss. 300 trio. Next naman mga bossing, itong magenta natin mga bossing. Ayan. So, 300 trio plus 1 male. So, sa mga ano, nakakanood, PM nyo lang ako mga boss. Ito, Singa Blue Tail mga bossing. 300 trio mga boss. All goods na all goods yan mga bossing. Oh. Next mga boss, tong Cobra Gold Double Sword Tail mga boss. Ayan, by pair. 200 pair. Sabay full gold mga bossing, 150 na lang yung trio dito. Pinapaubos na lang natin yung mga ibang strain kasi kukuha tayo ng panibagong strain natin mga boss. Kaya 150 trio dyan mga bossing. 200 pair. Meron pa ba tayong pang out? Check ko lang mga bossing kung meron pa tayong mga pang... Ay, ito pa pala mga boss. Full gold mga bossing. 500 pair. May bawas pa mga boss. Yan o. Full gold. Balloon molly. And check pa natin no mga bossing. So lalabas tayo mga boss sa ating grow out. So ipapa-wholesale ko to mga bossing, tong ano, tong mga platinum gold natin mga boss. I think juby pa lang to. Semi-breeder. Ayan mga bossing. Bali papatake all ko to, bali wholesale price mga bossing. Kasi overload na tayo sa platinum gold. Marami tayong platinum gold ngayon.
Kaya papa-wholesale ko to mga bossing. Sabay next na magkakaroon tayo itong mga EBM, EBBM na quality. Ayan mga bossing. Nakaling ko na yan, so puro ano na yan, puro round na yung body. And yun lang for today's video mga bossing. Kasi yung iba, ayan, tulad na platinum gold ulit yan. Dito platinum gold ulit. Marami pa tayo dun platinum gold. Dito platinum gold din. <laughs> So yun muna mga boss. Maraming maraming salamat sa panonood ng mga bossing. Yun muna mga boss. Peace!